Hi mga katrops, good evening mga katrops. So for today's video mga katrops, pauli na tayo mga katrops sa Bisaya pa ba? Tapos na yung biyahe natin. So medyo maaga tayo ngayon dahil uh, bukas uh, mayroon tayong airport bukas mga katrops, uh, alas sais ng umaga. Uh, sana uh, makasimba tayo bukas, pangalawang araw, kasi kahapon uh, nakasimba tayo mga katrops. Tingnan mo yung buwan mga katrops, oh. Yan yung building na yan mga katrops, may green, yan. Parang nakapatong yung ano mga katrops eh. Yung buwan sa building. <laughs> Sinilip ko kasi mga katrops eh. Anyways mga katrops, so bukas uh, maaga tayong biyahe bukas. So papasalamat tayo sa Panginoon na maaga din tayo nakauwi ngayon. Uh, sana uh, walang traffic at saka sana bukas uh, makasimba pa tayo bukas ulit. Kasi siguro matapos yung simba, alas singko pa naman yon. So, parang mayroon pa tayong oras magsimba kasi ang simba yata mga trops alas kwatro kahapon <laughs> mga katrops. Ha, medyo wala na, patapos na yung ano natin, pero at least uh, naka ano din tayo sa simbahan. So ayan mga trops, so yung biyahe natin kanina mga trops ay pinagawa natin yung sasakyan. So uh, hindi nakayanan ng tapusin kasi uh, general check up yung mga trops at saka medyo uh, matagal-tagal yung proseso noon. So kaya yun, so bukas na natin kukunin yun. Uh, kaya lang mga trops, uh, color coding yun bukas. Uh, mayroon naman sigurong uh, window hour coding dito sa Makati. So medyo siguro mga tanghali na. Kasi bukas uh, magdi-deliver tayo ng mga regalo bukas mga trops. So ayun. So medyo nakabawi tayo ngayon ng maaga-agang pag-uwi kasi anong Sabado, uh, umagang-umaga na rin tayo. <laughs> Alauna, alauna twenty na tayo mga katrops. Uh, nakarating tayo sa bahay mga two plus na. Uh, yun nga, sa dahil nga sa massage, home service. So yan yung ano mga trops, pag may home service, uh, matagalan ka talaga kasi kinuku inaano ka na doon sa nagmamassage. Uh, kinukontrata ka na nila nun. At saka uh, suki na natin yun mga katrops. Pag may pag may magpa home service sa kanya mga katrops, uh, matik yan. So magsasabi yan na kuya ganito ganito kuya, uh, hatid hatid sundo ako. Kaya yun ang mangyari pag mayroong home service sa atin, na uh, abutan talaga tayo ng uh, ganong oras. So wala tayong magagawa, trabaho natin yan at gusto din tayong magkaroon ng pera uh, dahil magpapasko na. So kailangan talaga natin dahil <clears throat> alam mo na, uh, once in a year lang naman daw sabi nila. So ayun. So kumusta na kayo dyan? So sa mga nagpapasko dyan na uh, nagbabalak na ng uh, magbakasyon, uh, magpasana all na lang tayo, pero at least uh, kahit papaano man lang papasalamat pa rin tayo dahil hindi tayo nagpabakasyon. At least uh, ginagabayan tayo ng Panginoon at lagi niya tayong binibigyan ng lakas ng pangangatawan. So kaninang umaga mga Trops, uh, hindi na tayo nagkaroon ng video uh, dahil medyo ano lang, uh, nagmamadali tayo kanina at saka medyo wala naman traffic. Uh, sim lang. Ang ganda ng ano mga Trops, oh. Yan. Mga ilaw yun sa ano dyan mga Trops, sa poste nila pa. <laughs> So dito naman sa kabila mga Trops, kung makikita nyo mga Trops, uh, ano naman to mga Trops, uh, color color. So yan yung uh, kundo ng silindra mga Trops, ayan oh. So yung silindra mga Trops, uh, mayroong uh, ano to, uh, mahaba to na ano mga Trops. Uh, may west, may north, may south, may east, yun ang silindra. Tagusan to mga Trops, yung dulo ng silindra nito mga Trops, yung building na yan, papakita ko sa inyo yung building na yan, yan, yan. Ang tapat yan mga katrops is M Aura dyan. Tapos yung dito naman sa kabila, papakita ko sa inyo mamaya madadaan na yan. Yung dulo na yan, yung tapat din yan, dun yung sa may market market. So madadaanan din natin yan mga katrops dahil uh, magli-left tayo dito. So dito tayo dadaan sa kabila. Sana walang traffic para makapahinga tayo dahil maaga tayo bukas. Hay, buhay. So ano na kayang balita sa loto mga katrops dahil tumaya tayo nung linggo. Ang jackpot sa six fifty-eight mga katrops, grabe, two hundred seventeen million. Ayan, so mapasana all tayo sa mga nanalo. So sa wala pang nanalo ngayon, uh, tayaan na kayo. Uh, sa nakakapanood ng video nito, kung may madaanan kayong loto sa six fifty-eight na, na bola, uh, baka sakali man lang sa inyo, uh, kayo ang surtiin. Uh, tumaya na kayo para man lang Malay natin, sabi nga nila, ang swerte, hindi, hindi mo alam kung kailan darating. Baka ako pa ang nag-udyok sa inyo. Baka manalo kayo at saka wag niyo na lang din akong kalimutan. <laughs> Manghingi na lang ako sa inyo ng balato. Kahit isang dream car lang, pwede na. <laughs> Ito yung nanghihingi ng balato na ano, ang tawag nito, ah, nanghingi mga lang ng balato, ang gusto pa. So hindi man lang maghintay kung anong ibibigay. So yun mga Trops, kung nakaka kung napanood nyo to nung yung video na to, ah, bukas yata yung bulan ng six fifty-eight. So two hundred seventeen million yun. So kung walang nananalo nung Sunday mga katrops, yun, i-ano lang natin na one twenty na yun. O mga ganun, o, mga one twenty na siguro. Dahil pag mga ganyan kalaki, ah, duman, mas maraming tumataya. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung may time pa kayo bukas, ah, tayaan nyo kayo. Malay natin kung kayo man lang ang swertein. Basta wag nyo lang akong kalimutan ha. Sana walang traffic, dito tayo dadaan. Ayun, medyo maluwag. Para man lang, pa, ano sabi nga ni, baka papitik naman daw dyan. <laughs> Huhu, swertehin sana yung tumaya bukas sa nakakapanood ng video nito. Para man lang, ah, basta wag nyo lang akong kalimutan. Kung maalala nyo pa na nang dahil sa video ko, nang dahil sa alok ko, ah, yun pala ang swerte nyo. Kaya ayun mga trop. So abangan nyo bukas yung video natin mga trop. So mayroon tayong bisita, ah, darating na. Umpisa na yung darating kasi mayroon tayong ah, Christmas party. Ah, this coming twenty, ah, Friday yun mga katrop. So kasama ako doon mga trop. So naka at tayo, tayo doon mga trop. So abang-abangan yung mga trops dahil marami yung mga bisita, mga artista, mga celebrity. So doon yun sa Soler. So napakaganda yun mga trops, yung Christmas party. So mayroong mga paraffles, mayroong one hundred thousand, mayroong mayroong fifty thousand, mayroong thirty thousand, mayroong twenty thousand, mayroong ten thousand, may five thousand, may mga raffles T V, sixty inches, mga appliances, cellphone, laptop. So ayan, sana uh, mabibiyaan tayo. Kahit ano man doon ang nabanggit ko, sana man lang, uh, para man lang yan. So asahan natin yun. Kung wala, ah, mayroon pa man na, mayroon pa namang next <laughs> time kung nandito pa rin tayo sa trabaho. So yun na lang ang gagawin natin. So Wag lang tayong susuko. So malapit na matapos ang year end ng twenty twenty-four. So ayan, wag nating kalimutan uh, magpapasalamat sa Panginoon dahil uh, malapit na tayo nakasurvive sa end of twenty twenty, two thousand twenty twenty-four. So papasalamat tayo sa Panginoon dahil nakasurvive tayo. So panibago na namang hamon sa buhay natin this coming two thousand twenty twenty-five. Mga pagsubok sa buhay, mga trial sa buhay, kaya kapit lang tayo sa Panginoon. Alam ko na hindi tayo pababayaan, basta wag lang kayong magtamad, wag lang kayong umasa sa ano man ang inasahan nyo. Kaya magsikap kayo, maghanap kayo sa sariling buhay, sa sariling sikap. Ayan, napakaganda ang buhay at saka masaya ang buhay pag, pag pinapaguran mo na ginagawa mo sa, para sa pamilya. Kaya ayan, so ah, nandito na tayo mga trops sa may C five. So silipin natin mga trops kung wala bang traffic. Ayan, so medyo ayan, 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 ayan. Okay, thank you Lord. Sana tuloy-tuloy ito. Ah, medyo napakaluwag mga katrops. Parang holiday o parang Sunday lang. Ah, sana hindi to, hindi tumausog para tuloy-tuloy ito. Sana lang, sana lang, sana lang, wag mausog ha. Kasi bihira lang talaga mga trops pag mga ganitong oras, mga eight o'clock pa na medyo malinis. So wag lang sanang mausog hanggang makarating tayo sa bahay, sa Cainta, para madali tayong makarating. Sana man lang para makapahinga tayo. So ayan mga trops, so ulitin ko mga trops, ah, advance Merry Christmas sa lahat sa nakakapanood ng video nito. Ah, ingat po tayo lagi sa trabaho and God bless sa ating lahat. More power, enjoy this coming Merry Christmas. Happy lang, laban lang kung ano man ang mga trial sa buhay. Ayan, so thank you very much for watching. Ulitin ko, God bless sa ating lahat. Bye-bye!